Hello everyone! Welcome to our channel, Tambayan ng Pinoy Abroad Channel. Hello! Hi guys, meron akong sasabihin sa inyo. Um, ngayon, galing pa ako sa work. So, nagda-drive ako all the way one hour from my work to my house. Then, grabe guys, ang lakas ng hangin. Sa Philippines pa ay typhoon, sa amin dito storm. Ang hangin ay nag-travel ng eighty-five miles an hour. Grabe, kalakas. Tapos ngayon, ang ulan. Grabe, ang ulan din. Tapos, nag-thunder pa. Tapos, nagdidilim pa talaga siya. So, ngayon, four P M, diba? Galing na ako sa work. So, nag-drive ako sa highway. Ang daming sasakyan sa highway, grabe. Tapos ngayon, syempre, gagamitin mo yung wiper sa ano mo, dashboard, di ba? Wiper. Napakabilis ng wiper na ginagamit ko, guys. Tapos, hindi pa rin makita ang road dahil ang, ang ulan, grabe pumatak, napaka-fast talaga ang ulan. Then, ang lightning, thunderstorm, andyan na lahat. Tapos ngayon, ang ginagawa ko, nagpo-pull over ako. Nagsa-side, pull over ako sa side. Tapos ginamit ko yung hazard light. Ngayon, natatakot ako kasi nga, ako lang mag-isa doon. Tapos yung iba, syempre, dire-diretso sila drive, ganun. Pero ako, takot talaga ako, kaya hindi ko kayang magda-drive diretso. Kaya yun, nagpo-pull over ako doon. So, maya-mayang konti, may nagpo-pull over na rin behind me. Tapos sa kasunod na, may mayang konti, meron na rin kasi lumakas ng lumakas na talaga siya, guys. So, ang dami-dami nang nagpo-pull over, parang gumaya na sa akin. Nagpo-pull over na rin sila. Hinihintay, hinihintay namin kung kailan bababa, at least konting bababa, lalo na pag hangin. Ang hangin talaga, guys, grabe, parang pag mag-drive ka, no, para yung car mo ginaganon, oh, ginaganon, parang ginaganon sa hangin. Tapos, yung mga debris, yung mga branches ng trees, yung mga leaves, yun yung nag-fly all over sa iyo, yung sa car mo, lalo kung maliit lang yung car mo. Siguro pag mag, nagda-drive ka ng sports cars, dangerous talaga yung time na yun. Pero, ayan, na, nagawa ko talaga yan. Tapos ngayon, nung hum-, nag-slow down na ang hangin, malakas pa rin ang rain, pati yung thunderstorm, pero ang hangin, nag-slow down na siya, so okay lang yan. Alam mo kasi guys, pag ang hangin talaga, no, grabe talaga kasi i-, i-, talagang igaganon ka talaga. So nakakatakot. So ngayon, di-, dumiretso na ako. Tapos maraming car nga nag-slow down, tapos nag-hazard sila. Tapos napaka-dark pa rin. Ayun, ang masasabi ko lang sa lesson na ito ngayon, ang masasabi ko lalong-lalo na kung ikaw ay Filipino, ah, magda-drive tayo tapos ganito ang sitwasyon sa road, magpo-pull over na lang tayo guys, sa tabi-tabi natin sa sakyanan, tapos hihintay na lang natin kung kailan bababa ang mga Ulan or hangin, ganito, ganyan. So, sidewalk na lang muna talaga ipo-pull over para safety ba? Maiwasan ang accident, ganun. So, ayan guys, yan lang. Bye-bye! And if you haven't subscribed to this channel, please subscribe and stay connected. Bye-bye!